That was around 8 hours of hearing eh. Pero 79 years old now si Pangulong Duterte. And yung mga tanong po ni Senator Risa were out of line. Wala na eh. And sorry to say, but these were ignorant questions eh. Mini-misquote niya, pinuput niya in a bad light yung mga statements and policies ni Pangulong Duterte when he said na I will take responsibility over the drug war, mga casualties yan. He was talking about the policies. Ibig sabihin, gawin mo yung tama, pag may nagka-problema ka, ako ang sasagot sa'yo.
Ito ay behind the scenes sa Senate probe kahapon. At andun kayo sa likod mismo ni PRRD. At pong panoorin ito, mga kababayan.
Sa publiko. Maraming problema na hindi nasasagot ng gobyerno na to. Isa yung gasolina. Walang gasolina. Operation, walang pera yan. Alam mo, kagastos ang pulis sa sariling bulsa nila. Thank you, Mr. President. Butit na lang ako yung mayor. Ayan sila. Puro chief of police dumaan. Ayan si Koy, lahat yan. Pag mag-utos yan sir, mga operation ko, bigay gasolina, bigay pera. Bulgar na natin lahat.
Ayaw mo yung tatay Digong. Si Natalie sumuko yung tatay.
Si Bato, sige, tulak sa akin maglabas na kay baka magtanong, ilang pinatay. Turo man niya yan si Koy. Si Koy. Dalawa, sir. Alam mo, magprangkahan tayo. Magprangkahan tayo dito sa Pilipinas. Marami tayong problema sa left unanswered.
Kaya magulo na kasi
Alam mo, unang pera. Pera pang operation, pera sa gasolina. So, wala talaga. Sige ka lang utos sa pulis dyan. Solve and solve and solve. Ang pulis. Oh, ayaw ko.
Ayaw talaga ni tatay. Ayaw tumayo.
Hindi ko alam. Senator, kuhain ko na lang itong public forum ko. Total, government property man to.
Ah, ayaw ko. Ah, ayaw ko rin mayaman. Hindi.
Oh, Chairman, ano ba ang narrative doon? Ba't ganun ka-high blood si <laughs> PRRD? Off-cam yun ha, sa live.
Hindi tumigil, ni-recess kasi nga, and that was around 8 hours of hearing eh. Pero 79 years old now si Pangulong Duterte. And yung mga tanong po ni Senator Risa were out of line. Wala na eh. And sorry to say, but these were ignorant questions eh. Mini-misquote niya, pinuput niya in a bad light yung mga statements and policies ni Pangulong Duterte when he said na I will take responsibility over the drug war, yung mga casualties yan. He was talking about the policies. Ibig sabihin, gawin mo yung tama, pag may nagka-problema ka, ako ang sasagot sa'yo. Pero hindi yung pinatay mo yung inosente, nasa droga ka, pinatay mo yung tao mo, tapos ako sasagot ng pinatay mo. Hindi yun ang ibig sabihin nun. Dahil ang point nun, yung guilt mo, kaya namatay yun, hindi dahil hindi legitimate operation, pero pinatay mo yung tao mo dahil baka ituro ka. So, ikaw mismo, criminal ka. Yun, dun dinadala yun ang inaalis ni Senator Risa sa kwento na, oh yun, paano si Kian, hindi naman lumaban. Oh, do you take responsibility over that? O paano yung bata, hindi naman lumaban? Do you take responsibility over that? Siyempre hindi, dahil he takes responsibility over legitimate operations. Ibig sabihin, merong pulis, hinahabol yung pusher, eh, yung pusher may barel, babarilin yung pulis, papatayin yung pulis, pinatay ng pulis to protect himself. Sagot ni PRRD yun. Ibig sabihin, legitimate operation, you did that in defense of your life or defense in self-defense. Pero yung isang pulis na patong sa droga, tapos gaya nung yung Christina something Gonzales na naandyan na witness ng nila, witness ng grupo nila na nag-aakusa kay President Duterte. Sinabi na siya mismo, pusher siya, dala siya ng pulis, tapos yung asawa niya, pinatutulak daw ng pulis, as pinatay din ng pulis. So yung pulis, criminal yun. It is not a legitimate operation. So hindi sagot ni PRRD yun. Yung ginawa niya, kanya yun. Eh dun siya ipinipin down in a broader sense ni Risa, knowing na that it will not be acceptable in court or by law.
So kaya si PRD was saying, or si President Duterte was saying, mag-aral ka ng batas, magtanong ka sa abogado, dahil hindi ka naman abogado. Eh, she was drilling on that. So nagagalit si PRD dahil minamali mo yung kwento. Ang kwento dito yung drug war, hindi yung mga kriminal na pinatay ng kriminal ding pulis or kriminal ding opisyal. So, 79 years old na. So we were all trying to calm him down dahil nagagalit siya dahil kaya may drug war para nun sa mga inosente na pinapatay ng mga kriminal. Hindi para sa mga kriminal na pumapatay ng kriminal na pulis, kriminal na opisyal na pumapasok sa droga, na pumapatay ng inosente. Hindi para sa kanila ang drug war. Sila ang kalaban ng drug war. Yun po yun. Eh, binabaliktad nila ang kwento eh. Kaya nagagalit si PRD. And that's unfair for us dahil may namatay dahil nga ganun nga kalaki ang problema, ang daming sangkot sa droga eh. 'Di ba? Mga opisyal sangkot sa droga hanggang ngayon balikan. Balikan yung mga dating siga na nagtatago na. Ngayon balikan na naman.